Libo ang nababawas sa kita ni Felix sa pamamasada tuwing hindi siya bumabiyahe tuwing coding ng kanyang jeep. Mahigpit kasing ipinapatupad sa Baguio City ang Ordinance one hundred seven Series of two thousand eight o mas kilala bilang number coding scheme.
Iti maysa nga aldaw nga malos kanyak no kas pangarigan hana ka nakabiyahe no bigat ket kwa eh, dakkel ah. Adda ti sangaribo nga tao wenno one five kasjay. Tanos kanyak nga kasla sarilik daytoy kasla kasjay. Ma malusak iti kasjay nga kwa.
Ganito rin si Danny na pinagkakakitaan rin ang kanyang motorsiklo sa kanyang trabaho.
Ah, messenger kasi ako dito sa B P I. Eh, siyempre pag coding ko, eh, nilalakad ko, ganun. Yung mga kwan, nagko-commute ako.
Kaya't hindi patas para sa kanila ang planong pag-amyenda sa naturang ordinansa kung saan nais nilang ma-exempt o hindi na isali ang mga senior citizens sa coding scheme. Author ng naturang pag-amyenda sa ordinansa si Baguio City Vice Mayor Faustino Olowan na hindi muna nagpaunlak ng interview.
Kasla unfair ah met lang ta haan nga agparehas. Ket dakami ket kailangan mi met iti agbiyahe. Ta adda ti pang kwa pang mausar iti inaldaw-aldaw nga kailangan.
Eh, katulad namin na medyo panghanap buhay din namin, eh, dapat tanggalin na yung coding ng motor.
Sa naturang pag-amyenda, nakasaad na parte raw ito ng benepisyo ng mga senior citizens. Malaking bagay naman ito para sa senior citizen na si Freddy.
Malaking malaking bagay yung yung move na 'to ng City City Council kung mabibigyan ng ganitong benefit yung mga senior citizen na makapunta ng bayan sa mga coding number na area para uh, makabili sila ng gamot, makapunta sa mga dapat puntahan nang hindi nahihirapan. So kung matutuloy yung uh, yung proposal na yun ng uh, city government, malaking bagay sa mga senior. At bilang senior, nagpapasalamat kami sa magandang pag-aalaga ng city government.
Aprobado na ng City Council sa unang pagbasa ang naturang panukala noong January eight, twenty twenty-four. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.